Kami dito, ang dami naming kanin. Pagalitan ko yan kung konti lang kainin yan. Alam niyang dami naming kanin. Yung ibang katulong, walang kanin nga kami. Nagtatalo pa. Konti lang kinain niya. Oh, saan kayo dyan? Sino walang kanin dyan? Oh, dali punta kayo dito. Oh, hanggang dinner pa yan. Tapos mamaya, may matira na naman kanin. Dami na naman kanin. Araw-araw na lang, pinagtatalunan namin yung kanin, yung grasya. Yung iba, walang makain kami. Konti lang kinain mo, na alam mo na daming kanin. O, ayan yung ulam namin, guys. O, patola na may itlog. Ayan, fried egg. Lahat na lang itlog. Kahit hotdog, wala man lang. Di man lang kami nakatikim ng hotdog. O, shout out dyan sa mga OFW. Ano ba yung mga pagkain nyo dyan? Kami. Thankful kami kasi dami namin kanin. Yung iba, noodles lang ay kinakain nila. Tapos, limited pa yung mga kanin. Yung kanin nila. Hindi sila pwedeng kumain ng maraming kanin. Kami katamtaman lang yung ulam. Pero yung kanin, magsaing ka ng marami, damihan mo rin yung kain. Kung mag-diet ka, wag mong damihan kain. Ha? Kasi, ikaw rin mahirapan, tumataba ka dahil sa kanin. O, ayan yung prutas namin. So, ayan, second batch na yan, guys. Oh. Ubusin mo yan, ha. Damihan mo kain, ha. Bantay ka, ugit na. Out sa lahat ng mga OFW. Minsan binibigay ko na lang yan sa ano, sa kaibigan ko yung kanin ko. Minsan kung wala yung matanda, dinamihan ko yung luto ng fried rice tapos ibigay ko sa kanya. Ngayon nandito, hindi ko pwedeng ibigay. Kasi baka sabihin niya, ubos niyo lahat yung kanin. Yan lang guys, masishare ko sa inyo ngayon. Yan. But thank God, may pagkain kami araw-araw, hindi kami nagugutom.
Kahit sa mga biscuit man o ano dyan, ang dami-dami guys. Nag-expire lang kahit sa noodles guys, as in. Oh, tingnan nyo guys. Hindi namin maubos-ubos. Tapos mayroon pa oh. May biscuit pa doon. Matatamis. Ayaw namin ng matatamis na. So, ayan guys. Thank you Lord. Dami namin pagkain araw-araw. Kahit sa ulam, tipid kami, pero ang dami namin kanin. Siyempre, naintindihan naman natin. Siyempre, yung amo natin, nagtitipid rin yan sila. So, kaya dapat intindihin din natin. Kagaya din yan sa atin. Hindi sa Pinas, nagbabudget tayo sa ating mga pagkain. Kahit magpapadala tayo sa anak natin, kailangan din niyang budgetin. Hindi na ngayon lang siya kakain. Di ba araw-araw naman tayong kumakain. Kaya, ayan na. Pero sa kanin guys, kasi alam niyo yan minsan, ang daming kanin namin. Kasi sabihin nila kakain sila dito, tapos biglang iba yung isip, hindi na sila kakain. Tapos yung mga bata, ayaw nila ng ulam, mag-order sa labas. O yan, dami natin kanin. So, ayan lang guys. Thank you Lord sa pagkain na binigay mo sa aming araw-araw. At thank you sa bossing namin, hindi kami nagugutom.